Naman bukas, kailangan magpagupit na, mahaba na.
Hmm.
Ganun pa rin ha, style na ginawa mo ha. Haba na oh.
Mm.
Ano nagpagupit rin, ngayon rin ang papagupit eh.
Ilang, ilang buwan na ba yun? May isang buwan na, ano?
Meron na ta. Isang buwan na. Pwede pagupit ako sa'yo, di ba?
Hmm.
Ngayon lang ulit. Okay na naman ang buhok eh. Hmm. Wala na.
Pero maiksi pa to ah. No?
Oo, oh, may isip pa yun nun.
Ay ngayon, babawasan pa rin yan, di na, no?
Magkano?
Oo, kapal.
sixty?
Ano kapal?
Hmm?
Ay, kami na ito sa
Bango mo ah, bagong ligo ah.
<laughs>
Ganyan dapat na nagpapagupit, di pa pumapasok dito pawisan.
Ayos lang ba?
Ay, pambabaho pa. <laughs>
<laughs> Paniligo. Paniligo, no?
Parang naka-aircon ka na.
Buti na lang, may mas ako eh. <laughs> Ito, pwede naman di magmas.
Umiikot lang sa aircon, no?
Yung mga bumibili dito mga babae, ano ba yan? Anak mo?
Pamangkin yan.
Ah, pamangkin.
Pamangkin! Paulit-ulit!
Ah, dati ko ba sinabi?
Laging tinatanong.
Sinabi ko na ba dati? <laughs>
Pang sampu na yata eh. <laughs>
Tatlo lagi sila, tatlo eh, namin.
Paulit-ulit. Ayan na, si ate.
Oo, pinsan yan. Magpipinsan yan.
Ate.
Hindi yung dalawa doon.
Eri nga, ilala
Laging bumibili.
Hindi, apat yun.
na.
Ha?
Oh, yan.
Na?
Oh.
Apat.
Ah, apat ba yun?
Oh,
Tatlo na ba?
May nakasalamin pa ano?
puro babae yun. Puro babae.
Ay,
Oo.
sixty lang, ano, forty-five lang.
No, tatlong milk tea na bawas nila.
Oh.
Wala pa nga anak panganay ko, kasama, lima na sila puro babae.
Oh, wala. Asan ba yung ano mo, anak mong yun?
Asawa na rin.
Nine number.
Tagalila na yun.
Hmm.
So, may bago kayo ano, tindera.
Hindi, luma na yan po. <laughs>
Ano mo yan? Ano mo yan?
Luma.
Kapal.
Luma na yan.
Bahay mo? Luma na ba?
Ampon.
Bumalik lang uli pala.
sixty.
Hmm.
Ampon ko na ampon. Ampon matigas ulo.
Tigil.
Anay eh.
Eh di mabait, ampon mabait. Ano matigas ulo, ampon mabait.
Saan ba? Palit na.
Pipicture naman din.
Sino anak mo? Tulog?
Hmm?
Anak mo lahat tulog?
Wala. Wala lahat. Dalawa lang kami ni Emmy kaya ang saya namin paggabi.
Nagbaka... Ah, nagbakasyon?
<laughs>
Nagbakasyon?
<laughs>
Habulan kami rito, habulan. <laughs>
Oo. Ah.
Tatago pa doon. Doon pala nasa likod.
Eh.
Asan na kaya yung asawa ko? <laughs>
Hmm.
Nagtatago.
Pagod.
Okay na, na, be.
Napagod na ba?
<laughs>
Yun talaga sa negosyo, kailangan talaga tuloy.
Ha?
Malakas din pag linggo eh, no? Sabado linggo, no? Marami bumibili sa linggo.
Kagabi lasing ka, Nicola, putang.
Hindi ako lasing, tay.
Di ba?
Sinundo lang ako sa bahay kasi pinsan ko lasing.
Hmm.
Lasing daw, ridicule. Ang ina problema ko pa nga tayo.
Mahaba yan, di ba?
Eh, eh, eto patagalin din, no?
Mahaba yan.
Umaba, ha?
Mahaba yan. Hindi hindi, hindi naman pinutulan yan eh.
Pero kung ngayon, puputulan.
Huwag na.
Huwag na, ganyan pa rin pa.
Huwag na, ah. Kailangan ganyan. May iba naman yung style.
Pag forty-five, sixty.
Hindi na.
Ano kaya pag
Ano, isang mango cheesecake at saka isang avocado, large. Tapos large na fries, cheese and sour cream, tapos isang isang burger.
Tapos to.
Ano mo lang, ganun, linipisan mo lang.
Hmm, gusto lang.
Tayo mo na.
Okay kaya.
May bakasyon pala anak mo?
Ha?
Ha? May bakasyon?
Hindi, dyan lang, hindi. Parehas na sila wala rito eh.
Hmm.
Na, may sarili, ay, ibig sabihin may tirang-tirahan na sila, iba.
Ano, lumipat na? Saan banda?
Lipat na doon sa,
Sa yung bahay na nila yun.
ha?
Sa yung bahay nila.
Ano, babae, sa babae.
Ano, bahay ng bahay. Malapit lang.
Yung isa sa Maynila, yung isa, yung isa sa Caloocan.
Yung,
Yung panganay ko, Caloocan.
bakit? Hindi yung may asawa.
Di ba parehas na may asawa eh.
Hmm.
Asawa, pag may asawa na, iwan na yung mga magulang. No?
Hindi, ang maganda kasi dyan, dapat yung bahay mo palakihan mo. Te, second, third, ganun. Doon na sa titira sa taas.
Oo, dito pa rin.
Ah, dito pa rin sila.
Pwede ka mag-burger?
Kasi pag lumalayo na, wala na.
Tapos,
Kaya yung ginawa ni Paring Kaloy, yung pare ko sa bundok.
Oo.
Yung mga anak niya, o asawa na, third floor nakatira sa kanila. Kasi ginawa niya, second, third, fourth, pinataasan niya yung bahay niya. Yun yung mga anak niya sa taas. Tapos, yung pag asawa isa, tataasan niya ulit yung bahay.
Wait lang, Nay.
Eh.
Dapat gano'n ginagawa mo para inaayos yung anak mo.
Wala. Sayang.
Taasan mo yung bahay mo.
isang footlong yung isang buong hotdog na footlong yon.
Second floor, sa sa panganay o third floor sa, sa sumunod.
Apo yung malaki.
Ganun, para yung pag-asawa pa rin yun.
Yan ang ano dito.
Hindi nalalayo.
Apo yung malaki.
Ay, yung mahaba na gano'n.
Pa.
Hindi tayo na lang.
Kasi pag sa malayo na, bihira-bihira na pumunta yun, pag busy.
Isa doon na footlong.
At po.
Ha?
At yun.
Pupunta lang pag may okasyon, celebration.
Isa pa.
Ito, ano na, pinipisan na.
Ay, isang utlong be.
Umpisa mo lang dyan.
Tinatanggal ko. Mamaya, hindi na nga ito tira ng twenty kasi pag mamaya ko.
Hmm, sana.
ninety-five, fifty-five.
Ganyan?
Oo. Ano lang.
Ito, unti na lang ito.
Okay na lang.
Ha?
Hmm. Umpisa mo.
One ninety-five.
May gulay po yun.
Puti naman eh, alisin na natin.
forty pesos.
Hmm.
Ha?
Hmm.
Nay, may gulay daw.
Kanina nga wala pa. Dami ng customer, tatay mo ko. Tatampo mo, ma'am.
Magsusumbong mo tatay.
Wala kang tira mamaya. Uti nga, sinusumbong mo ako.
Nay, ah.
Kahapon, nandito rito yung anak eh.
Isa pang milk tea, anong
Kahapon, Sabado.
Nagtitinda.
Isa pang ano milk tea, yung large.
Dapat ngayon nandito rin kaso may, ewan ko ba't may okasyon pala. May okasyon pala yung
Balik na doon. Antay ka namin dito.
lola ng babae.
Okasyon, no?
Ha?
Ano okasyon?
Birthday yata lola.
Ano Hindi pa alam.
Fries. Mamaya ako, ako magkano ba yan dyan? Fingerprint ko sa'yo, ha?
Pasadama.
Saka ako mo pera. Oh. Ibalik mo na yan doon. Kakain na tayo.
Ano flavor nun, te?
Chocolate daw sa kanya. Large din yun, ha? Bilisan mo, antay ka namin Lola dito. Bilisan mo, ha? Kanina pa ko hanap ng hanap sa'yo. Pupukul ka na lang ka. Naka-cash out na.
Wait lang po.
Ha? Anong number?
Tatanong ko muna, te. Wait lang.
Eto.
Nay, may cash out ka? Magkano yan, te? four K?
Ah,
four hundred? At ito, forty-two lahat.
two forty-two. Ito.
four hundred. Te, dito, te, ah.
King, king.
Wait lang po, ah.
Pag di mo agad nabanlawan, tumitigas yung ano, pangkulay.
Ha? Yeah?
Pag hindi mo nabalaw na maayos, titigas yung pangkulay. Parang para sa parang matigas eh.
Oh, tumitigas?
Di ba?
Hindi.
Hmm. Bawasan mo na yung kapal. Isa mo lang.
Nanay? Ma- meron. Andiyan na daw, Nay.
Ganda na nga eh. Diba?
Hmm.
Pabawasan nga ako ko. No?
Hmm, bawasan. Yung likod ba makapal? Hindi naman na. Hindi naman makapal na. Ito lang.
Hindi kasi nababawasan yan. Nung,
Isang buwan pa lang, hindi nabawasan.
hmm. Papakapalin mo ba yan?
Hindi, okay lang yun.
Ha?
Next, next na lang. Next, next balik ko na lang ulit, papanipis ako ulit. Dito lang.
Sige.
Ito na ibabaw lang muna.
Pati ito ha.
Ah, okay lang yun.
Ito na lang ibabaw.
Ah, ibabaw lang.
Hmm. Ito pang Hmm.
Malapit na.
Masinsing.
Diba, tumigas. Parang tumigas yan, ah.
Hmm.
Yung nakadalawa shampoo na ako dun.
Bakit? Bakit mo
Parang tumigas yung ano, hindi ba yung buhok. Kaya na, hindi na ba masyado.
Ah, nilagyan mo ba ng ano to?
Hindi, hindi niya naban, nagpakulay na ako, hindi na binabanlaw masyado.
Hmm.
Parang tumigas yung ano, buhok.
Wait lang, te, ah.
Mahirap paklayin.
Andiyan si ano ah, yung nanggugupit sa inyo dati.
Sino?
Sino yun? May motor?
Pangalan?
Yung ang pamilya niya sa probinsya.
Saan nakita?
Yung pangalan na?
Saan nakita rin? Leones?
Oo, oh, yung gupit niya dati.
Ah, yung dati, oo.
Briones ba yan?
Abroad na yun, ah.
Ha?
Abroad ako nag...
Wala, hindi sa kanila.
Andyan ba?
Nag-a-abroad ba yun?
Ano ba yung sinasabi mo?
Ha?
Ba yung siguro na... Ba siguro yung sinasabi ko sa kinukwento mo? Ay, ba yun?
Ah, iba.
Hmm.
Ano yung fry?
Manipis na yan.
Yan.
Hmm.
Ano kasama yan, Nay?
Pag sina...
Magkasama pa.
Ayan na, no? Ito na pala, pasada mo nga ito. Ahita mo nga ito.
Ano?
Yung manipis na manipis na doon.
Ay, aalisin natin ah.
Hmm.
Wala ba ako? Siyempre, lang. Balik na lang. Ay, lola mo yung ano, avocado. Ako, mango cheesecake.
May sauce to, te. Ano rin naman?
Oo, ito.
Ah, yung anak mo, mas maraming lalaki kasi sa babae na.
Hmm.
Kay Lola yun.
May awas ka na yun, iba.
Eh, asa na si
Ha?
Mm-hmm. Okay. Sabihin ko. Pikit, pikit.
Huwag magtalbog-talbog kayo, maghapon.
Nasa yung burger?
Hmm.
Okay.
Ah, okay na yan?
Ano yan? Kasama lang dala ko ng ahit daw.
Ayun nga pala, meron pa Hindi pa pala yung dali.
Napa. Napa ba?
Ne, sino kausap mo si J B, ne?
Si Lenny.
Ha?
Si Lenny una, tsaka si Patrick.
Ah, si Patrick.
Kala ko kasi maaga uwi niya.
Saka isang burger.
Maaga umuwi?
Kala ko maaga uwi.
Asan ba?
Trabaho. Mamaya pa alas six.
Eh, pagupit ka rin?
Lo, puro pala to. Hindi. Egg sandwich. Magpapa-aircon lang.
Kaya, tapos isang burger.
Hmm.
Init eh.
Saka isang burger.
Burger lang yun, te.
May hot sauce pa ah.
Saka ano,
<laughs>
Okinawa. Medium.
Upuin ka?
Hmm, ano na.
Hmm?
Wala na.
Hindi, ah. Ah.
Pwede magpa-cash in? Magkano po? Lima.
May cash in ka na, limang libo? Meron daw.
Meron daw? Ano daw, may pera si ano eh.
Panis.
Pera. Dami.
Hindi nga, alam ko dati nagpapakasin dito eh. Kahapon, nagpakasin eh. Nanay niya wala muna, siya muna.
Hmm.
Ang laki rin ng uwi pera eh. Meron ba rito? Wala naman ah.
Ano?
Hmm. Ganyan lang yan, hindi na ahitin. Ha?
Okay na yan.
Yan, natuwing ka pa. Oh. Nga. Hindi, oh, paluhain mo, tapos sasama sa luha yan. Huwag mong kukusutin, puta, babaon. <laughs> Parang baga sa tinik.
Hmm. Kape nga.
Ba't parang wala nang cold float?
Okay.
Ito yung cold float nyo, te. Ba't parang wala nang cold float?
Okay lang ba?
Okay na.
Yan lang ang gin- ginawa.
Parang wala nang cold.